Kain tayo dyan, Mer. Pedros Silog and Bulalo. Diyan na lang. twenty-four seven pala yan sila, oh. Tara. Yo, what's up mga kagala? For today's video, dito po kami kakain sa Pedros Silog and Bulalo. So hinihintay na lang namin yung iba naming mga kasamahan. Kasama ko ngayon yung birthday boy dahil birthday ni Kagalang Jomer, kakain kami dito. Mer, bati-bati mo na dyan. Happy birthday! So yun, dumating na po yung isa naming kasamahan. Si Bukog. Alright! Batiin nyo naman happy birthday si Kagalang Jomer.
Sino may birthday?
Jomer eh!
Yan o, grabe naman yan. Ah, sakto talaga kainan.
Kaya nga eh.
Galing mo!
So dito na lang tayo, Mer. Pedros Silog and Bulalo. Ayun oh. So yun na nga ano, tignan natin yung kanilang menu. You know, only, only garlic rice, only java rice, only soup. Silog starts ninety-nine. Wow. First review natin, malinis po yung lugar. Tsaka ano, kahit nasa tabing highway siya, presentable yung pagkalagay ng pagka-setup ng kanilang mga upuan at tsaka mesa.
Hello po, good afternoon. Welcome to Pedros Silog.
So yun mga kagala, ito po yung kanilang menu. Ayan. Meron din silang lumi, tsaka top silog. Napakalinis po ng setup ng kanilang lugar. Mula dito sa tabi ng highway hanggang dito, makikita nyo po yung kalinisan. Hanggang doon sa loob, pati sa kitchen.
Ginagawa mo?
Pili tayo, happy birthday. Maraming pagpipilian, no? Mac, ano order mo?
Tapsilog.
Toast. Toast silog.
Hey, sir. Ah, Bulalo. Top Silog. So yun nga no, mga kagala, hinihintay na lang po namin yung aming order dito po sa Pedros Silog. Dito po yan sa kahabaan ng uh, National Highway, Barangay San Pedro po. So kita nyo naman, pagpasok pa lang natin kanina, mapapansin nyo na agad yung malinis yung lugar nila. Tsaka may C C T V po sila dito, kaya safe po yung inyong mga gamit at tsaka yung pagkain nyo dito. So ano man yung mangyari dito, meron po silang review sa kanilang C C T V. So tara, hinihintay na lang natin ating pagkain at kakain na tayo dito sa Pedros Silog. Siyempre kasama natin si Kagalang Makmak. Tsaka yung ating birthday boy, Junior Murphy. Tsaka si Ian. Tsaka si Motor Serie. Alright. So yun na nga mga kagala, kakain na kami ngayon. So yun mga kagala, tapos na tayong kumain. Kita nyo naman, ninanamnam ko yung aking bawat subo dahil nakakabusog talaga dito sa Pedros Silog and Bulalo. So isa ito sa mga pwede ninyong kainan dito sa Puerto Princesa. Bukod sa ibang masasarapang mga lugar dito, i-consider nyo na rin mga kagala na isa ito sa masarap na kainan dito sa Puerto Princesa. So yun lamang po mga kagala, uh, Pedros Silog and Bulalo. Ang kagandahan dyan, open sila ng twenty-four hours. So yun naman mga kagala, bye-bye na.